Yes po, ma'am.
Ma'am, pwede ho ba akong mag-donate ng dugo kay Tali?
Unfortunately, hindi po pwede, Mrs.
Ay, bakit po?
Type A po ang blood type ninyo. Samantalang si Thalia po ay type B negative.
Oh, eh, paano nangyari yun?
Eh baka po nakuha niya sa tatay niya. Sa inyong dalawa lang naman po pwede makuha ni Thalia yung ganong klase ng blood type.
Sabi ko naman sa'yo, gasgas lang to eh. Hindi mo na ako dapat dinala dito sa clinic.
Ikaw naman, no? Ayaw mo ba nun? May kaibigan na umaalalay sa'yo. Tsaka isa pa, may gusto ko lang naman talagang makita na okay na talaga yung kalagayan mo. Oh, huwag mo masyado galawin yung sugat mo, ha? Eh, kanina nga, parang bumubulwak dyan yung dugo. Ang dami-dami. Gusto ko nga sabihin kay Doc, Doc, teka lang, time out. Ako na bahala muna mag-donate ng dugo dito sa kaibigan ko, ha?
Grabe naman to. Eh baka mamaya ikaw pang maubusan ng dugo.
Ako, di problema yan. Type O ako. Alam mo ba ibig sabihin ng type O? Universal donor. Kaya hindi ako maubusan ng dugo.
Type O ka? Eh type A ako eh. Hindi ka pwede mag-donate sa akin kasi hindi tayo compatible.
Oh. Eh, O ako, A ka. E di, OA tayo pareho. <laughs> Sorry ah, corny. Eh, gusto ko lang tumawa ka.
Sir Chris, hindi ka na dapat lumalapit sa akin.
Eh, gusto ko lang humingi ng tawad sa'yo sa ginawa ni Via. Kung alam ko lang ang mangyayari to, eh di sana hindi na kita pinilit na magtrabaho dito sa Almeda sa landscaping.
Sir Chris, hindi ko naman makakalimutan yung tulong mo. Pero yung pagkakaibigan natin, mukhang hanggang dito na lang. Pagbalik natin sa Maynila, magre-resign na ako. Ayokong masira kung anumang buhay meron ka ngayon. Mauna na.
Type O po yung tatay nung anak ko.
Imposible po yun. Baka nagkamali lang po kayo. Hindi po maaaring magkaanak ang parents na type A at type O ng type B na anak. Imposible po yun.
Paano ho ba nangyari yun?
Cris, please. Huwag ka nang magalit. Let's not ruin our vacation.
Bakit? Sino ba sumira? Hindi ba ikaw?
Nag-sorry naman na ako, di ba?
Ah, so you think sapat yun? Ha? You think sapat yun? Pagkatapos mong sabihin na ampun si Belle?
Bakit? Yun naman yung totoo, di ba? Naampon lang si Belle. Sooner or later, kailangan niya ring harapin ang katotohanan na hindi natin siya kadugo, na hindi natin siya tunay na anak.
Bakit parang hindi mo naiintindihan? Bakit hirap na hirap ka intindihan?
Anong hindi ko naiintindihan? Anong hindi ko naiintindihan, Cris? Tell me!
Ito na po ang sanggol.
Hello? Siya na ba?
Opo, sir. Siya po ang anak niya ni Roselle.
Paano yung bata? Saan mo siya dadalhin?
Nandiyan ka naman eh.
Tell me, Cris. Is there something that I should know?
Ma'am, sigurado po ako. Yung tatay ni Thalia, type O po talaga siya.
Eh, nasan po ba ang tatay?
Eh, hindi ko po alam eh.
Ho? Bakit hindi niyo ho alam?
Baka ko patay na. Basta sigurado po ako, type O po talaga siya.
Malabo nga po yun, misis.
Eh bakit ho ba ayaw niyong maniwala sa akin? Nagsasabi po talaga ako ng totoo.
So ano, ibig sabihin ba nito wala sa inyo ang tunay na magulang ni Thalia? Hindi niyo siya anak kaya hindi niyo siya kadugo?